So yung mga, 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 mga kapatid, at ayan, at nakuha naman tayo ng mutya ng munggo. Ayan mga kapatid, oh, tignan nyo. Hmm? Mutya ng munggo na may sibol. Kumbaga tumutubo. Patubo na ba? Ayan, oh, may yung pasibol na yung kanyang mga ano, tumutubo na yan, patubo ba? Ayan mga kapatid, mutya ng munggo. Yan, lagi tayo nakakuha ng mutya ng munggo. Dito ko lang nakuha to mga kapatid sa aming bakuran. Doon sa may baba. Doon sa may ano, manukan. Sa may manukan ko. Sa puno ng mangga. Ayan. Sa puno ng mangga ko nakuha mga kapatid. Sa sobrang liit niya, nakita ko pa, nakita ko pa rin siya. Sa sobrang liit ha. Yan, kasi mga kapatid, ang mutya, pag para sa'yo talaga siya, nagpapakita yan siya. Talagang magpapakita yan sa'yo ng kusa. Katulad nito. Hindi mo naman siya hinahanap, pero lumabas siya. At pagtingin ko, ayan na, napakaganda niyan. Mutya ng munggo. Ayan mga kapatid. Napakaganda ganda niya. Ayan. Sibol, may sibol siya na ano. Kasi ano lang talaga siya, laki ng munggo. Ayan o, may tubo. Talagang may tubo siya eh. Ayan. Maganda ito mga kapatid, ipangbaon. Maganda ito pangbaon sa katawan. Ang mutya na to. Alam niyo ba mga kapatid, ang bisa ng munggo? Ito ay sa lihis bala, kabal, at bilis. At may dala rin tong pampaswerte. Ayan. Yan ang maganda sa munggo. Ayan o, tingnan nyo. May muka eh. Hmm? May muka oh. Ayan oh. Hmm? Ayan, talagang legit na mga mutya mga kapatid. Legit na legit. Ayan, nagpatubig lang ako ng ano, naglagay ako ng patubig sa mga ano natin, tandang. Nagpalagay ako ng tubig. Yun, nakita ko, kumislap lang eh. Kumikislap kasi yan mga kapatid para makita mo. Eh, sino ba mag-akala yan? Makita mo yan ganyang kaliit. Kung hindi sa'yo magpakita. Oh, kahit hanapin mo yan sa saan ka maghanap niyan.
Kahit saan ka maghanap niyan mga kapatid, hindi ka makakuha niyan kung hindi talaga para sa'yo. Yan o. Oh. Maraming maraming salamat sa nagbigay nito. Yan mga kapatid. Dito kasi sa lugar ko mga kapatid, lagi ako binibigyan. Paano na to? Pangilan na? Lima na ito. Lima na itong mutya na binigay sa akin. Nakukuha ko lang dito sa bakura namin. Binibigay ng mga bantay dito sa aking lugar. Kasi dito may ano dito, tawag nito, yung parang lugar ng mga diwata. Yan mga kapatid. Yun. God bless, God bless. Salamat, salamat sa nagbigay nito ng mga gabay. Yan. Thank you, thank you.